Ayan, hello mga kaurag. So, nandito kami ngayon sa ukay-ukayan, yung mga second hand. So, ayun mga kaurag. So, tinanong namin sa staff dito. Lahat pala ng items dito ay two ninety-nine lang, bali three euro lang. O kahit anong pipiliin mo, kaya murang-mura na mga kaurag yung mga jacket na mga kapal kasi sa sa store na brand new talaga eh kuan, nasa fifteen to twenty euro ang ano ang brand new ng mga jacket na makakapal.
Pare, ito pwede sa pang bike. Ano?
So dito three euro lang, kaya sige, pili na kayo. <laughs> Ayan. Kung marami kayong dalang pera, budget mga kaurag, makakarami kayo. Pipili lang kayo talaga ng ano, maganda. Itong kapal nito, grabe oh. Ano talaga to? Pang negative na. So, ayan, grabe. Murang-mura na mga kaurag.
Pajama naman pantulog.
three euro lang ayan lahat to ng mga ano.
Malamig na rin. Ano ipit dito? Ano ito ba? Ano yan?
Ah, bili tayo mamaya. So, ayun. Lahat ng items mga kaurag ay three euro lang. So, ayan.
Nakarami na nga sila.
Maya ilalagay natin yung address dito sa ano, sa description pag na-upload natin tong video na to. So, ayan mga kaurag, maghahanap muna kami tapos ano, uh, video tayo mamaya kung ano yung mga nabili namin. Ano par ang mapili mo par?
Sweatshirt.
Yan.
Meron din ako galing dun sa Pinas eh. Okay lang din.
Hmm.
Panloob.
Ano.
Kuya,
Papahilo pa ako. Sira yung zipper.
Zaberieme maleninké Adidasky.
Kala ko.
Akala ko kuya eh.
Kala ko tinawag. Oo nga.
Akala ko kuya yung tawag eh. Iba pala yung salita. <laughs> Kakagulat naman si ate.
Napalingon nga din ako eh.
<laughs> Kaya nga eh, akala ko Pinay eh. Ayan. Ay, meron din sila mga ano, mga sapatos. Ayan. Siyempre, pipiliin mo lang yung medyo maganda pa. Kasi mga ano na rin, gamit na gamit na. Ayan, mga bonnet.
Na, ito na talagang habol mo dito.
No ja si
Kakapal din itong mga jacket, no? Pang bata.
Sa'yo.
Hmm. Pero karamihan mga pang babae. Mga pang bata na mga sapatos. Oh.
Alebo chodia to kopať?
Lalabhan lang mga kaurag. Pwede na.
Ano nga boy?
Yon, pwede na nga yan. Ayan, nakapili na si pare, oh. Ganda na yan. Makapal ata, eh, oh.
Ito boy. Makapal. <laughs> Makapal yung mukha.
Pwede na. Kapal ang mukha. <laughs> Ganda, maganda na yan. Kasi medyo ano siya, windbreaker din yung ano.
Ayos ba ito boy? Hmm.
Oh, may ano pa, tama-tama, may kwan pa oh.
May hood.
Hindi, may kwan, reflector. Hmm.
Ah,
Para pag nagbabike, tama-tama yan, par. Maganda, maganda. Ayos.
ang tanong.
Yung mga pantalon din oh, oh tig three euro lang. Ayun ang mga kaurag oh, pantalon tig three euro lang. Dapat pala dito na ako bumili ng ano eh, kaso may mga dala na ako eh. Go dami. Kaso ang lalaki nga lang ng ano, ng size ng ng short.
Para tingnan mo. Ganda ng pili ng matanda, oh. Ayun, oh. Di ba?
Ayun oh, lalaki oh.
Ang laki sa
Lalaki kasing tao dito mga kaurag eh. Kaya ang lalaki ng size. Pipili ka lang talaga ng magkakasya. Hmm. Pero ang gaganda rin sana.
Yun yung ano, singawan talaga. Singawan. Pag nainitan ka.
Ito ganda rin oh.
Napakaganda.
Ang ganda rin ito mga kaurag oh.
Baba, baba, baba. Inaano ko yung makapal.
Pwede to, pwede. Pang kursunada ko to ah.
Pero wala yung
Short. Pwede to. Tatabi natin. Ayan mga kaurag, sa mga gustong pumunta rito sa ano, sa Ukay-Ukayan. O dito lang yan, malapit sa City Arena.
Meron ba isa doon?
Mga ano lang, mga yan, four hundred meter lang from City Arena, sa likod lang. Dito sa Trnava. Ayan mga kaurag, ito yung napili kong jacket. Tsaka yung short, ayan. three euro, three euro, bali six euro lang yan, dalawa na yan. So murang-mura na mga kaurag. Ang ganda rin kasi nitong jacket oh. Siyempre ano siya, medyo yung yung tela niya pang sangga sa hangin. Tapos maka-, makapal din yung loob. Ayan oh. Ma-, mainit yung loob niya. Ayos na. Tapos itong short kasi medyo maganda, pwede pang lakad. Ayan oh, three euro lang.
nine euro.
Kaya okay na to muna sa akin kasi yung budget natin ngayon <laughs> medyo short. <laughs> Low budget tayo. Babalikan na lang ulit natin.
Ito parang pang ano?
Babalikan natin ulit sa susunod pag marami <laughs> tayong budget, pag sumahod.
Oh, ito yung pang ano talaga.
So ayan. Ayan yung mga kuha ng mga tropa.
Tara na, boy.
Ayan oh. Pare-parehas <laughs> kami oh. Kulay pula.
Uniform ba?
Hmm, ayan.
Tara na, boy.
Ano sa'yo? Yan sa'yo? <laughs> Ilan sa'yo? <laughs>
Ito lang. Hindi, hindi ko na bibilin to. <laughs> Suot ko lang. Ang ano sa ito, ah, pita. <laughs>
Ito mga kaurago, ang kakapal pa pala dito. Mayroon pa dito makakapal na jacket. Oh. Ayan oh. Pumasok agad kami doon sa loob. Dito pala yung mga bubbles sa labas. Oh. So, same lang yan mga kaurag. Same price lang, three euro. Dito pala yung mga bubbles oh. Sa labas oh. Ayan oh.
May pang babae dito.
Na nakapagdagdag ng jacket.
Pang babae yung iba, pang lalaki yung iba. Yung, eh, yung mga walang ano, walang ano, balahibo.
May bago lang sa ako eh, isa.
Yung walang balahibo, pang lalaki naman yan.
Meron na ako eh.
Ayan oh, ganda oh, kakapal oh. Kaurag oh, three euro lang.
Titignan natin yung binili niya kung three euro nga.
So, yun. Ayan, dami pa oh.
Oo nga.
Oh, ayan mga kaurag, magbabayad na kami.
Ah, pwede, pwede ka.
Pwede naman card pala. Pwede card, may ano. Wala kami mga dalang cash kasi, card lang. Oh, ayan. So, babayaran ko na to. Alright, babayaran na natin mga kaurag.
Back.
Yes. No, no, no. I have.
Máme na dosť. Dobrý deň.
Yun, six euro mga kaurag. Ito, six euro lang. Pakita mo. Ayan, six euro lang mga kaurag. three euro yung isa. Okay, thank you. Ayan, ilang item yung sayo?
Tatlo.
Tatlo. Tatlong item sa kanya.
Karta?
Oh, may discount siya. eight point nine five euro lang kasi bonnet lang yung isa niya eh.
Magkano yung bonnet?
Ayan. Ano, two point nine five.
Yung bonnet?
Oo. Ayan, card lang din.
Yung mga sa bonnet.
Murang-mura na mga kaurag, grabe.
Pupunta pa pala tayo sa kabila, no? Ah, doon na lang tayo ng bonnet.
Murang makakapili ka talaga dito. Ayan, tingnan nyo naman oh. Ang kakapal ng mga ano, jacket.
Kunin ko, lagi ko, kukunin ko muna yung ano.
So, yan lang. Bye-bye. Ayan mga kaurag, ito nga pala yung harap ng store, yung Genesis. Ayan, e-shop. So, ayan. Yung harap niya. Uh, ito lang. Oh. Ayan, malapit lang to sa City Arena, mga kaurag, walking distance lang. Ayan, ipipin natin ang location nito sa description.
Wala na natin yung ano? Bike, di na.